Kapag gusto mo na naki-keep pa rin yung haba sa ibabaw, ano ba yung pwedeng gupit? Pwede yung taper or barber's cut. Gusto lang ng ating client na laging malinis ang gilid, kaya number 3 na clipper guard ang gagamitin natin para sa pag-start ng pagbabawas natin sa gilid. Kasi yung kanyang buhok sa ibabaw ay gusto niya ay pahabain na ito. Kaya ang gagawin natin, nipisan lang natin yung gilid habang hinihintay natin na humaba yung parteng ibabaw nito. Sa ngayon, hindi pa masyadong mahaba yung buhok niya sa ibabaw kaya naka one side ito. Gusto niya maging two block kapag mahaba na. Kaya sinabi niya sa akin, manipis lang muna yung gilid para magandang tingnan habang nagpapahaba siya sa parteng ibabaw. Gamit tayo ng trimmer, gawa tayo ng lines, and then nipisan na rin natin yung pinakang ibabang patilya at ganon din sa likod. Yung ganitong pamamaraan, basta naka C-motion lang yung galaw ng ating trimmer, konti na lang yung ating babalikan dyan. Kumbaga naka-blending na siya. Okay na yung kanyang transition. Basta maingat lang tayo sa paggamit ng ating clipper or trimmer. Basta walang clipper guard, may posibilidad dyan na mas sumagad yung talim. Kaya dapat lagi tayong maingat sa paggamit nito. At okay na, basahin natin bago ahitan. Yan yung mga simpleng pamamaraan kung paano tayo gugupit ng ganitong klase ng gupit. Habang hinihintay natin humaba yung ibabaw, dapat laging looking good naman yung gilid nito. Kaya sa mga gusto magpa-two block, gustong magpa-long hair, paggupitan nyo rin yung gilid para naman malinis at hindi kumikiliti sa puno ng inyong tenga. Kapag may mga konting dark spot, siyempre kailangan i-balance natin para naman hindi pangit tingnan. Dapat yung pagnipis sa gilid ay okay na okay pa rin kahit hindi natin binawasan ang ibabaw nito.
For the meantime, naka one side muna siya habang hindi pa talagang mahabang mahaba yung ibabaw. Kapag mahaba na yan, naka center part na. Maraming salamat mga kabarberos.